Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan. Ilaang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Ito nga po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo. At kayo po ay nakikinig sa programang Kamalayan. At muli, tayo po'y bumabati sa lahat ng mga taga-subaybay gamit po ang iba't ibang mga estasyon sa AM, sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. At syempre naman, hindi natin pwedeng makalimutan yung mga sumusubaybay gamit din po ang internet sa iba't ibang bahagi din ng Pilipinas at sa iba't ibang bahagi ng mundo. Pinag-uusapan po natin sa ating nakalipas na mga pagtatalakay yung pong Start Strong. At maganda ho yung ating mga natalakay nitong nakalipas at sa pagkakataong ito, isa pang napaka-importanteng sangkap upang tayo po ay makapagsimula ng ayos. At kung sakaling meron tayong mga dating gawi at dating gawa na kailangan baguhin, ito po ang magiging paraan para yan ay kaharapin at ayusin at makapagsimula ng merong kaayusan. So pag-uusapan po natin ngayon ang decision making. Now, bakit po importante ito? Dahil una, meron talaga tayong choice. Kaya nga sa Bible, palagi pong reminder sa atin na pumili ng tama. Halimbawa, no, sa Romans chapter 12 verse 2, a very familiar passage, no, para sa atin, pero nais kong tingnan po at pakinggan po ninyo yung description doon sa God's will. Ang sabi ho ng passage, Romans 12:2, "Don't copy the behavior and customs of this world, but let God transform you into a new person by changing the way you think. Then you will learn to know God's will for you, which is good and pleasing and perfect." Alam nyo, sa paglipas ng panahon, isa po sa masasabi nating malaking impluwensya sa ating mga decision making ay yung takbo ng mundo. Totoo yan. Nandyan po yung mga trends o uso na paminsan sa pagkain, sa kulay, sa trabaho, pananamit. Naku, napakalaki ho ng impluwensya sa totoo lang. Kaya nga kung papansinin niyo po sa panahon natin ngayon, Yung mga uso-uso na yan, talagang makikita mo, humuhubog ng lipunan eh. Meron nga nakapagsabi na paminsan po yung tama nagiging mahirap kapag ka ang nauso ay mali. Kasi marami po sa mga uso, hindi naman talaga sumasang-ayon sa sinasabi ng banal na kasulatan. Ang katotohanan pa nga, ang sinasabi pa ng iba, eh total, modernong panahon na o bagong panahon na, kaya ganito na pwede. So mapapansin mo, para bang ginamit na pang-justify yung pong changing times para mag-introduce ng mga unacceptable values. Ano po, at hindi natin dapat sang-ayunan yan. Kaya nga sabi nitong passage, Romans 12:2, let God transform you into a new person by changing the way you think. Yung takbo ng isip natin, yung paraan ng pag-iisip natin. Kasi madali tayong mahatak eh. Sabi ko nga, yung uso-uso na yan, paminsan para bang naka-autopilot na ang tao. Kung ano po yung uso, yun na lang ang gagawin. Kung ano yung uso, yun ang susundin. Kung ano yung uso, yun ang pipiliin. Eh hindi naman po lahat ng uso mali. Pero tandaan nyo po, marami rin sa mga uso hindi tama. At hindi po dahil lumipas na ang panahon, eh nangangahulugang irrelevant na ang mga tinuturo ng Biblia o kaya ang mga prinsipyo po nito ay laos na. Hindi ho dapat maging ganon ang ating perspektibo dahil ang reality, mga kapatid, yung mga prinsipyong tinuturo ng Biblia, these are timely and timeless at the same time. At napakaganda ng description sa God's will. Tatlo, no? That which is good and pleasing and perfect. Kaya diyan papasok yung kahalagahan ng tamang decision making. Gusto nating mapili yung God's will. Pero tandaan niyo po, ang isa sa nagpapahirap sa pagpili sa kalooban ng Diyos, yung una, yung ating ignorance. Hindi natin alam eh. Paminsan, pag hindi mo alam yung kalooban ng Diyos, paano mo pipiliin yon? Kaya nga sa Book of Proverbs, chapter 14, verse 12, ang sabi sa Tagalog, maaaring sa tingin mo, ang daang tinatahak mo ay matuwid, ngunit kamatayan pala ang dulo nito. Tingnan niyo yan ha, sa tingin mo, ang daang tinatahak mo ay matuwid. Kasi pwede tayong magkamali eh. Kaya nga napaka-importante na ma-realize natin na yung ignorance natin ay isa sa mga dahilan kung bakit paminsan yung maliwanag na kalooban ng Diyos ay hindi natin napipili. So that's number one. Number two, Yung influences. As earlier mentioned, ito po isang malaking problema kasi nga, pag meron pong maling impluensya, yung tama, ang hirap gawin. Pagka naman na tama ang impluensya, yung mali, mahirap gawin. So yung tamang impluensya is essential. Ang problema, bibihira na rin naman ang tamang impluensya sa ating buhay. And if you are not intentional sa pagpili ng mga impluensya, eh talagang magkakaroon ka ng struggle sa decision making. Idagdag mo pa yung epekto po ng sinful nature natin. Sabi nga doon sa aklat po ng Galatia, chapter 5, verse 17, meron tayong sinful nature. And the sinful nature wants to do evil. Yan ang gustong gawin yan eh. Likas tayo makasalanan, kaya napakadali para sa atin ang magkasala, ang gustuhin ito. Prone tayo na kahit alam nating hindi tama, may leaning tayong piliin ang kasalanan because of our sinful nature. Eh ngayon, kung hahayaan lang natin na tayo po'y pipili dahil yan ang uso, pipili dahil yan ang takbo ng lipunan, eh para bang sabi ko nga eh, naka-autopilot na tayo, ayon na lang tayo ng ayon, kaya yan, kung ano magiging resulta ng buhay mo, eh syempre, malaki epekto ng mga pinipili mo. So we have to be intentional, mga kapatid. Kailangan nating piliin yung tama. Sabi nga sa Proverbs 3:5-7, trust in the Lord with all your heart. Do not depend on your own understanding. Seek His will in all you do, and He will show you which path to take. Do not be impressed with your own wisdom. Instead, fear the Lord and turn away from evil. Mabigat yan, ano? Tinuturuan po tayo na magtiwala sa ating Panginoon, huwag manangan sa ating sariling karunungan. Napakatotoo, no? Kasi paminsan yan talaga yung problema eh. We rely on our own understanding, our own wisdom. Kaya bandang huli ang mga kapasyahan po, sablay. Naalala ko, simpleng bagay lang ito ha. Naalala ko pag kami po ay namimili sa Divisoria nung araw. Kasi ngayon, puro online na, no? Eh, dati-rati ho, pag kami namimili at madalas magpunta pa dyan, sa bagay ngayon, marami pa rin namang pumupunta at magaganda pa rin naman ang makikita. Pero ang sabi nga, bago ka bumili, magtanong ka muna. Kasi tingnan mo muna, baka meron sa iba, mas mura, mas okay yung deal. So magtanong.
Pangalawa, pag nakapili ka na, huwag ka nang tatanong-tanong. Eh bakit daw? Eh kasi baka mamaya ma-regret mo yung pagtatanong mo. Bakit? <laughs> Eh paminsan kasi nakapili ka na, okay ka na sana, eh, nagtanong ka pa, nalaman mo may mas mura, sasama ngayon ang loob mo. Ngayon, yan po sinasabi ko lang sa inyo para ipakita yung katotohanan na talagang dahil sa ating limitasyon, sa kaalaman, paminsan po yung akala nating best para sa atin may not actually be the best. At dahil po sa ating sinful nature, maaaring mainam nga ang ino-offer ng Panginoon pero hindi natin makuhang piliin ito dahil makasalanan nga tayo eh. Yun ang isang problema, hindi natin ginugusto kung ano yung mainam. Parang sa pagkain, ano, pag tayo po'y kumakain, may mga pagkain masarap, gusto natin, ginagastosan natin, pero hindi naman nakakabuti sa atin, di ba? May mga pagkain naman kung tutuusin, mas mura, mas healthy, kaya lang di naman natin ginugusto. So sa pagpili sa kalooban ng Diyos, may ganong himig din po eh. May mga pagkakataon na yan ang problema natin. Hindi natin mapili kung ano kalooban ng Panginoon sa kadahilanan nga po na tayo ay natatangay ng ating limitadong kakayahan at kaalaman. So to protect us from this, we have to make the right decisions based on God's Word. Now, ilang bagay po no, kailangan nating tandaan. Ito po ang mga umaapekto sa ating decision. Magbabanggit ako ng ilan, pero hindi po ito sumasaklaw sa lahat. Ano po? Yung friends natin, culture, values, influences, emotions. Opo. Sa totoo lang, ang emosyon, isa rin yan. Paminsan, pagpabigla-bigla tayo, nakapagpapasya tayo ng mga bagay na hindi pala okay. Napipili natin. Bakit? Eh, minsan nabibigla tayo. So, pag nadala tayo ng emosyon, either nasa high or low tayo emotionally, then we make choices that we may later on regret. Yung life situation natin also affects our decision making. Totoo yan. Kung anong season ka sa buhay, may epekto yan. May mga bagay na hindi mo pipiliin sa younger years ng buhay mo dahil hindi pa yun ang priority mo. At later on, marirealize mo as you change seasons in life, yung iyong decision making is also affected. And then of course, isa pa sa umaapekto yung knowledge and belief. Now, paano tayo po protektahan laban dito? So, kailangan may paraan po tayo para subukin yung ating mga pinaniniwalaan, yung ating kapasyahan. Ito nga, Halimbawa, pakita ko lang sa inyo, dito po sa 1 Corinthians 1:18. Ang sabi rito, "For the message of the cross is foolishness to those who are perishing, but to us who are being saved, it is the power of God." So, referring to the same thing, parehas ng tinutukoy, the cross. But to those who are perishing, it is foolishness. Hindi nila pipiliin yan. But for those who are being saved, it is the power of God. So obviously, iisa lang ang tinitingnan, magkaiba ng pananaw. Depende ngayon sa kung ano yung pinanggagalingan mo. Okay? Kaya mahalaga po na maintindihan natin yan dahil kung ikaw ay pipili ng tama at sinusunod mo ang kalooban ng Diyos at mahilig kang makinig sa sinasabi ng iba at yung iba na nagsasabi ay hindi naman kayo parehas ng values, asahan mo yung iyong tingin na tamang desisyon para sa kanya ay walang kabuluhan. Kaya ito po, tingnan natin ang ilan sa mga paraan para sukatin, subukin ang ating mga kapasyahan. So tingnan natin, ano po yung mga paraan para i-test ang ating mga desisyon para ma-check natin if we are making the right decision. Number one is the scripture test. Has God already spoken about it in His Word? Meron na bang sinabi? Yan po ang isang responsibility natin to find out. Meron na bang sinabi ang Panginoon sa kanyang salita tungkol po sa bagay na ating pagpapasyahan? Kasi kung meron ng maliwanag na sinabi, so yun po i-implement na lang natin. Ngayon, pag hindi naman tayo mahilig magbasa ng Bible, paano natin malalaman kung ano yung sinabi, di ho ba? Sabi nga sa 2 Timothy 3:16, all scripture is inspired by God and is useful to teach us what is true and to make us realize what is wrong in our lives. It corrects us when we are wrong and teaches us to do what is right. So, napakaganda, no? Tinuturo yung tama, minumulat tayo sa mga kamalian sa ating buhay, itinutuwid tayo at tinuturo sa atin paanong mananatili sa tamang landas. Napakaganda po niyan. Kailangan natin yan. Dahil sa mundong ginagalawan natin, iba-iba ng opinion. Naalala ko, no? Ito lang, ma-share ko lang. Naalala ko yung kwento lang po ito. Meron pong pamilya na naghangad na makabili ng kabayo para meron na daw silang masasakyan. So ngayon, ang sabi nung mag-asawa, kasama yung anak, Finally, yung matagal na natin pinapangarap, magkakatotoo na. So, yung mag-ama, umalis para bumili ng kabayo. Nung nabili nila yung kabayo, sabi nung mag-ama, nako, sayang to. Kung sasakyan natin, baka pagdating sa bahay, pag naipresenta natin kay nanay itong ating nabili, eh baka mukhang pagod na kabayo na. So wag natin sakyan, akayin lang natin. So habang sila'y naglalakad, maya-maya may narinig silang nag-uusap sa paligid. At para bang kinukutya sila at ang sabi, tingnan mo yung mag-ama, oh, bumili ng kabayo, tapos di naman sinakyan. Eh, ano bang silbi nun? So kinutya yung kanilang kapasyahan na wag sakyan. So narinig ngayon ng mag-ama at ang sabi ng tatay, o nga anak, parang may mali sa atin na. Dapat isa sa atin nakasakay. Kaysa naman yung bumili nga tayo ng kabayo, di naman natin sinakyan, ano pang silbi? So ang sabi ng tatay, ako muna ang sasakay. Nakasakay siya kasi sabi nila baka mahirapan yung kabayo, ako muna para isa lang ang nakasakay. So naglalakad yung anak habang yung tatay nakasakay. Sa susunod na kanto, may narinig na naman. At ang sabi naman ho, tingnan mo yung matanda oh, hindi man lang pinasakay yung kanyang anak. Hindi na nahiya, grabe, pinaglakad yung anak. Nung marinig niya ito, o nga anak, baliktad, sakay ka, ako naman ang maglalakad. So yung bata naman nakasakay. Mamaya, may narinig na naman. At ang sabi naman eh, tingnan mo yung bata, hindi man lang naawa sa tatay niya, kaya tanda-tanda na, pinaglalakad. At ang sabi ng tatay, naku nga, dalawa tayong sumakay para wala na masabi. At alam niyo ho, may narinig na naman sila pagdating sa kabila. Kaya pagdating sa bahay, nagulat ho yung misis. Alam niyo kung bakit? Yung kabayo, buhat-buhat na ho nila. <laughs> Yan ho ay larawan ng mga tao na mahilig makinig sa kung ano-ano. Kaya pag ganyan ho tayo, wala tayong pirming desisyon, di ba? Lahat na lang ng sinabi, pinakinggan mo, pinansin mo at binigyan mo ng timbang sa iyong buhay, naku, maguguluhan ka sa decision making. So yung una po, scripture test. Meron bang nasusulat? So kung meron, at tama naman ang interpretasyon mo, edi implementation na lang. Pangalawa po ay yung tinatawag na secrecy test. Would it bother me if everybody knew this was my choice? Kasi paminsan, pag sinisikreto ang isang kapasyahan, may mga times naman talaga na valid, ano, because it may be confidential, masyadong personal, pero may mga times that decisions are made secret, confidential. Bakit? Kasi po, nahihiya ka dahil may mali sa iyong kapasyahan. Kaya mahalaga po na suriin natin. Ako ba'y nagtatago dahil mali ang aking pipiliin? Ito ba'y aking kinahihiya dahil duda ako kung tama itong aking kapasyahan? So, secrecy test. Ang sabi sa Proverbs 11 verse 3, honesty guides good people, dishonesty destroys treacherous people.
Pangatlo po is the survey test. What if everyone followed my example? Ang ganda nito. Kasi paminsan po, yung bang pag nagpapasya tayo, we want to be the exception to the rule. Eh, mahalagang alalahanin na yung mga kapasyahang ginagawa natin, may epekto hindi lang sa atin personally, but it also affects people around us. Ngayon, kung yung ating desisyon, ginaya ng iba, oh, ano ngayon ang epekto? Di ba? Baka mamaya inisip natin, tama to, basta ito gusto ko. Eh pag ginawa ng iba, ginaya ng iba, so anong pakiramdam mo ngayon? So kailangan isaalang-alang po natin na if the decisions that we make will be imitated by other people, panatag ba tayo na magiging maayos din sila because they decided to follow yung ating decision making, di ho ba? Napaka-importante, ano? Sabi nga sa 1 Timothy 4 verse 12, "Don't let anyone think less of you because you are young, but be an example to all believers in what you say, in the way you live, in your love, in your faith, and your purity." So, yan po yung tinatawag na survey test. Next is the spiritual test. Ito, napakahalaga. Am I being people pressured or spirit-led? Nako, ang bigat ano? Tayo ho ba'y gumagawa ng kapasyahan dahil na-pressure lang tayo sa tao? O ito ba ay dahil ginagabayan tayo ng banal na espiritu? Kasi paminsan, ang nagiging problema ho, we make decisions because of pressure. Tayo ba'y may gabay ng Panginoon? Ang sabi nga sa Galatians chapter 1 verse 10, "Obviously, I am not trying to win the approval of people, but of God. If pleasing people were my goal, I would not be Christ's servant." Ang ganda nun. So, sino ba yung nilulugod natin? Kaya magandang tanong din, ano, pag tayo po nagdedesisyon, out of pressure lang ba to? O ito ba ay talagang malinaw na gabay ng banal na espiritu? Alam nyo, kahit sa marriage, maraming pumapasok sa pag-aasawa dahil diyan eh. Na pressure, di ba? O, panibagong taon na, wala pa ba? Kailan pa ba? So, hindi naman maiwasan na tanungin ng tao. Kaya lang, pag nagpa-apekto ka doon at nagpa-pressure, sometimes, mali ang nagiging kapasyahan. Next is the stumbling test. Could this cause another person to stumble? Now, keep in mind, meron po tayong responsibility to protect other believers, no? Sabi nga sa Romans 14:21, It is better not to eat meat or drink wine or do anything else if it might cause another believer to stumble. So, stumbling test. Next is the serenity test. Have I prayed and received peace about this decision? Pinanalangin ko na ba ito? May kapayapaan na ba ako? Ako ba'y atat? Ito ba'y naguguluhan pa ako pero sumugod na lang ako? Ayan, ako. Maraming ganyan, ano? Yung mga pabugso-bugso, pabigla-bigla. Eh, maganda rin ho na kalmahin natin ang ating sarili sa presensya ng Panginoon kasi iba yung meron kang kapayapaan sa iyong kapasyahan eh. So, serenity test. Sabi nga sa Philippians chapter 4 verse 6, don't worry about anything, instead pray about everything. Tell God what you need and thank Him for all He has done. At ang igagantimpala sa iyo, sabi sa verse 7, you will experience God's peace, which exceeds anything we can understand. Okay, next is the sanctification test. Ayan, ang ganda rin ito. Will this keep me from growing in the character of Christ? Ito bang aking pipiliin ito magpapalago sa aking kaugnayan sa Panginoon? O ito ba ay maglalayo sa akin sa Panginoon? <laughs> Maganda ito. Kasi paminsan po yung mga kapasyahan natin, pilit tayo ng pilit pero ang epekto ilalayo tayo sa Diyos eh. So kung yan ay maglalayo sa Panginoon, then it's the wrong decision. Yung mga kapasyahan natin dapat nating gamitin so that we will be drawn closer to God. Then finally, we have the supreme test. Does this glorify the Lord? Nagbibigay ba ng luwalhati sa Panginoon to? Sabi nga ng 1 Corinthians 10:31, so whether you eat or drink or whatever you do, do it all for the glory of God. So ayan mga kapatid, ang mga paraan para subukin ang ating mga kapasyahan kung ito'y tama. Scripture test, secrecy test, survey test, spiritual test, stumbling test, serenity test, sanctification test, and then yung supreme test. At sana po ito'y magamit natin so that we can start strong and remain strong sa ating Christian life as we begin this new year. Dito po tayo pansamantalang nagtatapos mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo. Pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan FEBC, o mag-email sa kamalayan@dzas.org.
FEBC.ph.